Dito ha, pasok kami. Ayan, nakain na ako. Ah, yung sa akin. Diet kasi ako ngayon eh. Nagda-diet ako. Ha? Kumain! Waiting tayo ng order namin. Tagal pa. Ayan, number 49. Ayan. Huwag mong gagalawin yan. Huwag mong gagalawin. Ayan. Trinit ako ni Sugar Daddy ngayon. Sugar Daddy ko ngayon. Ayan o. Treat niya ako ng pagkain. Tagal pa ng order namin. Para nagugutom na nga ako. Ang order ko lang naman, kinain ko dito, kakainin ko dito is halo-halo. Tapos, may rice din. Halo-halo na may rice. Mahal na mahal kita. Higit pa sa aking puso. La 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 la. Tagal naman ang order namin. Tagal-tagal.
Wala, 46 yung guys.
Oh, 46, tayo 49. Wala pa. So, ayan. Naghihintay kami ng aming makakain. Ayun. Parang gusto nang kumain namin, kaya lang wala pa kami pagkain. Order kami dito. Ayan. Tingnan niyo. May bandila siya.
Red flag.
Red flag tayo ngayon. So, ayan. Red flag. Alam niyo ba ang ibig sabihin ng red flag? Ayan, red flag yan. So, ayan. Tatanggalin natin yan. Hindi yan kinakain. Pero, mamaya, pwede na rin siyang toothpick. Ang purpose pala nito is toothpick na itong red flag. O, mamaya, toothpick mo na to. So, ayan.
Customer number 51, please claim your order.
So, kinuha ko, ito si Pikachu.
Customer number 52, please claim your order. Customer number 51, please claim your order.
<laughs> Ay, ang tawag, ang ingay naman noon.
Customer number 52, please claim your order.
Ang tawag, ang in-order ko pala, Pikachu. <laughs> Ano ang pangalan nito sa amin?
Picture.
Pikachu na to. Pero ang tawag ko dito is Pikachu.
Ang tawag sa amin dito, Pikachu.
Ayan, Pikachu. Tapos, syempre, may kasama siyang sauce. At saka, may soy sauce. May soy sauce siyang maanghang. Tapos, may chicken oil. Tignan natin.
Ayan ang kaiba mo. Kuwa.
Hmm? Tama ba? Bakit kaya wala ng kalamansi ito? Dapat may kalamansi ito. Wala ba silang kalamansi binibigay? Bakit naghihingi ito ng kalamansi?
Dahil na talaga, lada baga.
Bakit naman wala silang kalamansi dito? Dati may kasama tong kalamansi. Bakit kaya? Baka nagmahal yung kalamansi ngayon. Ha? Hmm. Sugar Daddy, nakadalawa na siyang kanin. Ako hindi pa, isa pa lang. Hindi ko na kaya yung dalawa. Isa lang siguro nakakanin. Ang gusto ko sana may ano to, may kalamansi. Wala man lang na kalamansi. Gusto ko sana may kalamansi. Bakit walang kalamansi ito? So ayan. Ang tagal ko pang makain to. Ang kinangkamay na lang kaya ito.
Hmm?
Kamayin na lang kaya. Hmm? Parang napakahirap na itong kainin. So ayan. Ang tawag dito is Pikachu. Bakit parang walang lasa ngayon ng ano? Parang iba, ha?
Doon yan suwa. Yung suwa.
Alam, parang ano? <laughs> Tingnan mo ah. Bakit parang pati tissue? Wala tissue? Ha?
Hmm.
Pati tissue wala na? Wala pa naman akong dalang ano. Parang hindi na, parang sa inyo, may kalamansi, pwede, ha?
Ako kitang kalamansi. Baba. Hmm.
Wala talagang kalamansi ngayon.
Hindi na may bayad na.
Hmm? May bayad ko yung kalamansi.
Ano niya, binagyo.
Siguro dahil <clears throat> siguro sa malaki kalamansi ngayon, kaya wala kami kalamansi.
Ano?
Kaya ayan, mamaya na lang. Parang hindi ako na, ano dito, satisfied, ano. Ayun, tingnan mo. Sige, later na lang uli ha, later na lang uli, mamaya. Alam niyo ba, kwento ko sa inyo, si Sugar Daddy, nakatatlo na siya kasi nag-unli rice siya. Eh ako, hanggang ngayon, hindi ko pa naubos yung isang kanin ko.
Si sugar daddy ko talaga, tingnan mo yan, oh. Ako hanggang ngayon talaga, hindi ko pa naubos. Hindi na. Isa lang. Kasi yung kanin nila parang marubiot.
Ang naputong.
Lupsa ang ano nila.
Sa?
Hindi ako satisfied sa ganitong kanin. Ang gusto ko yung kanin, yung malambot. At sobrang lambot naman. Hindi ko kaya dito mag-only rice ng maraming kanin. Isa lang siguro sa akin ang kanin, okay na. Kasi malaki naman ang chicken nila. So, ayun. Tama na yung sa akin. Dito, pag kumakain ka only rice. Pero ang chika ko dito, parang ano, hindi masarap yung kanin. Hindi pinapasarap nila yung kanin para hindi ka na mag-unli. Malagtok na sabi ko, lupsa. Ayun. Hindi ko talaga ito makakain ng marami kasi nga malagtok. So, ayun guys. Pababa na kami. <laughs> Parang hindi ako nasatisfied ng kinain ko ngayon.
Bata may dugo-dugo pa sa
<laughs> Hindi ko naubos yung kinain ko talaga. Alam niyo ang ginawa ko? Binitbit ko na lang yung pagkain ko. Kasi sayang naman. Ang mahal naman ng in-order ko tapos hindi ko nakain. So, ayan siya guys. At take out ako ng isa. Tapos, ayun, yung sira, binitbit ko pa.